Ang masarap kong ensaymada, guys. Homemade ensaymada. Kain tayo, guys. So yummy. Guys, welcome to my channel. Gagawa tayo, guys, ng homemade ensaymada.
Bakit nag-ingay ka? Sabi mo tahimik.
Andun yung ating mga background sa likod. <laughs> Mag shout out naman kayo dyan, mga inday.
Shout out! Hindi pwede maingay.
Andun sila.
Ba't kami magsha-shoutout?
<laughs> O, tahimik daw muna kayo.
Tahimik kami ah.
Mag-start na tayo, guys. So, guys, mag-start na tayo. Isang itlog.
Ikaw lang.
Ako lang pala. <laughs> Ayan ang ating itlog. Ang halaki naman ng lagayan natin. Ang isusunod ko ang haluin natin itlog. Tapos yung ating sugar.
Aray, sakit na.
3 tablespoon na sugar. Pwede rin naman white o brown, guys.
3 kilos? Kilo talaga?
Tatlong ano to, tablespoon.
3 kilo? Wala yata. O baka 3 teaspoon.
Pagkatapos, ilagay natin ang 2 tablespoon na yeast.
Ay, tapos ilulumutan. Yun yung ginagawa natin. Nantay ko na yung kinuha ko dun sa bag.
Ayan. Meron tayong yeast. 2 tablespoon.
Okay, tingin-tingin si Hana.
Akyat ka?
Sa tayo.
Pagkatapos, ang ilalagay natin ng ating warm milk, 1 cup. Ayan siya. So, halo-haloin lang muna natin yun siya, guys. Pagkatapos, ilalagay natin ang 3 tablespoon na
Bigay ko to kay Gabi yung plato.
3 tablespoon na butter. Pwede rin naman oil, guys, kung wala kayong butter.
Kaya hindi na
3 tablespoon.
naubos.
Ayan. Halo-haloin natin.
Nasaan dito yung pang-garbage na plastic?
Pagkatapos, ilalagay natin ang ating flour.
Te? Ano natin?
Ito na yung flour ko, 3 cups siya, guys. 3 cup flour.
May racket pala ako dito.
Ganito sana eh, kaso wala na.
Mura lang to guys.
Ano ba yan?
18 lang. Compare mo dun sa isa, 29. Yung dalawang
Bakit?
Haluin muna natin siya.
ganito.
Oo.
Hindi naman nila sama.
<clears throat> Hindi kasi yan ang brand na gusto nila.
Ito hindi sa Italy din siya. Pareho sa Italy.
Ha?
Pareho lang siyang Italy. Italia.
Italy? Italy.
Pagkatapos, lagyan natin siya ng half spoon na salt.
Italia. Italia.
Lagyan natin siya ng salt. Half spoon lang siya, guys. Ano.
Andito pala lahat ng napkin ko.
So, okay na siya, guys.
Kailangan ko pala ng mag-check kung mag-check pala dito.
Kailangan na natin i-massage-massage.
Ano na siya.
Namiss ko kasi yung ensaymada. So, gagawa tayo ng ensaymada.
Ito bagay ako mamayang gabi.
Start na ng burger. Pagawa na natin yung
Sa labas pa rin.
Ayan, nahalo ko na siya, guys.
Yung kinailangan ng tissue, nandun pa. Ito pa.
Tapos, ilatag natin siya dyan.
Dahil na
Lagyan natin ng butter.
Ah, yan na.
Lagyan natin siya. Madali lang siya, guys. Ganyan lang.
Ay. Ano pasta? Wala nang kasama.
Natin ang sarap. Ang sarap kaya nito. Tikman nyo mamaya gaya niluto kong ensaymada. Ensaymada homemade. Sino may gusto? Ay, walang sumagot. Walang nagkagusto mamaya sa luto ko. Humanda lang kayo mamaya, ah. Hindi ko kayo bibigyan.
Sabi mo, huwag magsasalita. Yay! Kami! O, diba?
<laughs> Hindi ko sila bibigyan kasi walang sumagot.
Kami!
O, diba?
Oo.
Sa susunod, dadamihan ko na, guys. So, 3 cups lang muna to. Try natin.
Ba't hindi ngayon? Dadamihan mo na, oh.
Sa sunod na araw naman daw ba?
Magprito nga ako. Bili ko maging daw na ako mag-lunch na lang ako.
Yan siya, guys.
Tingnan mo ah. Siguro hindi na ito natin yan ah. Ilang araw na.
Ay! Ba't mo kailan yan?
Bago pa kayo nag-break.
Masarap to siya.
Ilabas ko na nga.
Ano?
Oo, labas na mo. Nung bago pa kami umalis yan.
Kaya nga, pag press pa, alam mo naman, hindi pwedeng
Diba?
Ano ba yun?
Ang talino talaga ni nanay.
Pera tayo.
Pahingi naman daw dyan.
Oo, apat yun eh.
Lalaki muscle ko lalo dito. Choing, choing.
Dapat araw-araw.
Ang lalaki na.
Araw-araw talaga. Lalaki muscle ko lalo.
Yes.
Oh, pag nagnegosyo ka na, ganyan na, marami na. Araw-araw ka na magmamasa kasi araw-araw na may order.
<laughs> Magbibinta na lang tayo.
Oo, sa ano, sa Pilipinas ba?
Ang hirap kaya ng pag walang machine. May machine pala tayo pero buti pang kamayin ko na lang.
Yan ang dapat ang ino mo mula ngayon.
Kaya nga eh. So, ayan na. Mamassage na natin. Kapagod nga lang. I-rest pa natin to siya ng 1 hour. Saka natin i-start. Anong oras na ba ngayon? Third. Exercise nga to eh. Exercise tayo tuwing umaga. Tuwing umaga to, gagawin mo.
Wala pang meron.
Pwede na siya guys, oh. Oh, diba? Pwede na siya. Andito yung harina pala, oh. Hanggang natin para dumikit. Pwede na.
Sino mo si ate, may ginawa siya parang nagpapabait si Maray.
Tatakpan muna natin siya.
Pag. <laughs> May padesan
Ayan.
Pwede ka.
kanina.
Ibalik natin dito siya para
Ano
Ah.
lumubo.
Ang ganda mo na pag person.
Mga isang oras guys.
Pinabili niya ako ng ampalaya, magluluto daw.
Sino?
Si Inday.
Shinday Maray. So, tatakpan natin siya guys. Isang oras lang.
Binigyan ko siya ng saging na bago, medyo green. Bukas hinog na yan.
Sakit mo na yan.
Oh, ito na yung inyong biscuits for the holidays.
So, dyan na muna kayo guys. Palubuhin muna natin siya ng isang oras. So, ayan na. So, babalik ko ako mamaya guys. Bye muna. Hi guys! Lumubo na siya. Dito na tayo. Magagawa na tayo.
Tago ah. <laughs>
Ayan siya guys. Oh. Tay, tay.
Ano mo tinatago mo dyan sa salamin mo?
Tapos, lagyan natin ng harina saglit dyan sa baba.
Ano?
Tapos, tanggalin na natin siya.
Laban.
Itong masakit ang tusong ko.
Ang lambot ng buko. Ang lambot.
Original yan, original flavor. Bastos ka, ha?
Miray.
Mm.
Tapos, hiwa-hiwain natin siya.
Anong meron tapos hiwa-hiwain natin siya. Ano yun?
Miray.
The voice over.
Miray. Oh, diba? Malalaking ano yan, ensaymada. Hiwa-hiwain muna natin. Wait lang guys.
Ah, nahawa ko ba yung
So guys, ayan na. Naparty-party na natin siya. So gagawa na tayo ng pahabain natin siya.
Drink pa more.
Madali lang naman siya gagawin guys. Ganun lang. Ikot-ikot lang siya. Ang cute, oh, diba? Ang cute.
Ang sarap oh.
So, lagay natin siya dyan. May malalaki, may maliliit.
Alam, nakalimutan ko na namang ibaba yung card ni Momo.
Sino ba yung nagdala kahapon ng ID ni ano?
Nino.
Si Aika ba yun na iba ang nadala niya yung ID? Hindi kayo.
Nasaan ba ako? Wala naman ako kahapon.
Di off mo pala kahapon, no?
O bakit?
Guys. Ganyan lang guys.
Buti nga, chinek ko yung bulsa ni Momo. Eh, kung hindi, sasalang na naman yun.
Parang malaki. Ulitin natin.
Nakuha ko yung card na pang ano niya, ng pagkain.
Kaya pala nakita ko.
Guys, nagawa na ako guys. So, puno na to. So, dito na naman tayo. Sa isa.
You see when you eat here, I eat that too.
Kunti na lang, matatapos na ako. Ganyan lang siya guys. Pahabain mo lang siya guys. Tapos, ikot lang natin. Ayan. Ang cute oh. Kunti na lang, matatapos na ako.
<laughs> Anong ginagawa niyo dyan?
Tapos, ganyan, ganyan.
<laughs> Hindi sila makasalita kasi nagmamassage ako rito. Magbubulong na lang <laughs> ang dalawa.
Oo.
Ay, so, wala talaga.
<laughs>
Pera na naging bato pa.
Ayan.
Sabi ko sa'yo, hindi nagtatagumpay ang masasamang plano.
Diba? Nakabuo na tayo ng ensaymada.
One minute.
Kunti na lang guys, matatapos na ako.
Alam mo, bata ko lola. Pinabot ng mga sa ano, kamay. Hindi ako laro. Tapos tinawag ako bago kami umalis. Nilapitan yung bata. Isa-isa ibinigay yung Wala talaga ayaw.
Wala talaga.
Hindi ko kayang hawakan, so ganun na lang gawin ko guys.
Tawa talaga ako ng tawa. Sabi ko, ayan, mas maganda na yan. Parehas tayong wala. <laughs> Kaysa ikaw lang ang meron.
Di ba minsan mga ganyan? Hindi na sinabi na.
Oo.
Kunting-kunti na lang, matatapos na ako.
Ano kasi nakita ko sa ano,
So guys, ayan na. Lulutuin na natin sa oven ang ating ensaymada.
Pag hindi tumigil wala namang sikreto promise.
Ayan na guys, luto ng aking ensaymada. <laughs> So maglalagay na tayo ng butter. Lagyan natin ng butter para masarap. Ay, maano pa kaya? Mainit kaya hindi pa pwede, no? Malulusaw pa. Maya-maya. Palamigin muna natin. So mamaya-maya guys. Hi guys, ayan na, malamig na. So lagyan na natin na siya ng butter. Sarap na maraming butter. Sausa natin sa asukal. Masarap to guys, ang ating homemade ensaymada. Kanina kasi mainit pa kaya natunaw. So lagyan natin siya ng asukal. Ayan siya guys. Ganun lang kadali yung gumawa ng ensaymada. Kinamay ko na. Brown asukal ang inano ko. Tapos papatungan ko siya mamaya ng masarap na. Hindi pa nga to perfect gawa ko guys. Hindi pare-pareho ang sukat. Nag-try lang kasi ako maggawa nito.
So, ganyan lang siya guys. Kasi pinalambot ko na yung butter. So, lagyan natin siya asukal. Para lalo masarap. Ang dami ko nagawa. Ayun ah. Kaso hindi pa rin perfect ang gawa ko. Try nyo guys gumawa. Madali lang. Basta meron lang kayong mga oven. Saka sangkap. Wait lang guys ah. So guys, tapos ko na lalagyan siya ng butter tsaka sugar. Meron tayong ilalagay na masarap na cheese. Ayan na siya guys. Ensaymada na siya guys. Ang sarap na ensaymada. Diba? Dali lang siya gumawa ng ensaymada. Kain na tayo. Diba? Ensaymada na siya. May cheese dito. So guys, kain na tayo ng ensaymada. So, ganyan lang kadali guys maggawa ng ensaymada. So, kain na tayo. It's so yummy. Thank you guys for watching to my channel. Thank you for watching. Ayan na yung ginawa ko ensaymada guys. Bye. Thank you so much.